Flowers ko. Very nice ang flowers ko, mga palalabs. Oh, very nice siya. Orange na orange. Orange na orange, mga palalabs. Ang ganda, mga limang taon na yan. Mga limang taon na yan, mga palalabs. Yung flowers ko na yan. Punta tayo sa loo, sa ano, sa baba. Ganda doon. Maganda mga palalabs eh. Orange na orange yung ano ko. Matagal na yan, mga five years na yan mga palalabs. Mga five years na yan. Walang kupas. Palaging namumulaklak. Yan. Hmm, milyona. Yan, milyona mga palalabs. Yan ang milyona. Saka ito, parang ano ito. Parang luya.
Ay, ada lagi ni.
Oh!
Apa kita wala kita ko na ko. Maka diha.
Oh.
Mga mo na ko na ko naman kay kami ko bibit na.